Welcome back to my channel. Ayan, rewind muna tayo. Ito nga, hindi ko na i-share sa inyo. Nang una pa lang nilapitan ni Alyssa, pagkatapos ng laro nila ng Chery Tiggo ay ang mga referee, ay ang mga coach ng Chery Tiggo. Ayan, nagbigay galang si Alyssa sa coach ng Chery Tiggo. At makikita din natin na parang kilala din ni Alyssa ang mga coach ng Chery Tiggo. Nakipagbiruan pa, yakapan sila. O yan, makikita nyo dyan sa video kung gaano ka down to earth ang ating Alyssa Valdez kasama ang iba pang Team Creamline. Pagkatapos ng laro, nilapitan ang coach ng Chery Tiggo bago ang mga kaibigan nilang players ng Chery Tiggo din. So ayan, abangan natin ang Creamline, waiting na lang kung sino ang makakalaban nila sa finals. Choco Mucho ba or Cignal? Kaya nakaka-excite. Sabi nga ng iba, sana Choco Mucho daw ang mga kalaban ng Creamline. Ang galing siguro. So, yan ang po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag mo paka-stress.